Yo, what's up mga idol? So andito tayo ngayon sa isang beach resort na kung saan makita natin ang mga napakagandang mga tanawin dito. So ayan guys, napakalinaw ng tubig. Yan, makita rin natin dito ang isang puno ng mangrove na parang natumba na pero may mga ugat pa siya guys na kumakapit yan sa pangpang. Tingnan nyo. Yan, buhay na buhay pa rin yung tanim na mangrove. So pupunta tayo dyan sa unahan guys kasi may katulad rin niya na parang lumabas na yung mga ano niya, mga ugat niya. So andito talaga guys, so, marami sila. So parang nagkumpul-kumpulan sila guys. Yan, oh, tingnan nyo. Yan, napakaganda tingnan si kanila. Yan, ito may mga baliti rin. Yan, mga ugat niya, nandiyan sa mga bato. So napakaganda talaga dito guys. Parang fresh na fresh ang air. So pangalan ng beach dito ay Arak Beach Resort. So ayan guys, napakaganda, nagiging hanging tree na siya guys. So ayun. So ayan guys, nakikita nyo no, nagiging hanging tree na siya, pero hindi pa rin siya natumba dahil napakaraming ugat niya oh, na ano, kumakapit sa pangpang. Ayan, mga bato. So napakatibay ng kanilang kinakapitan. Ayan, Arak Beach. Tapos may mga bangko-bangko pa sa ilalim. Ayan, sa may tubig. Sarap pag ano, chat-chatan ng grupo. Ayan. So talagang napakaganda dito guys. Ayan, no. Nakaka-amaze talaga yung puno na yan. So dito, punta tayo sa taas. Ito naman ang Baliti Tree. Ayan. So ito naman ang mga view na makita natin sa taas guys. So dito meron naman mga papag-papag dahil kung may mga maraming maligo dito nung nakaraang summer, puno ng mga tao dito. Yan. Nakakawala talaga ng stress at problema kung andito ka sa lugar na to guys. Kasi parang nakaka-amaze talaga yung mga makita mo dito. Napakasarap ng hangin, napaka-fresh ng hangin, napakaganda ng mga tanawin lahat. Yan. Pwede ka rin mag-arkila ng mga bangka dyan. Pwede kayong magbuting-buting. Yan. Ito, napaka-fresh. Maraming puno, maraming kahoy. So, pag andito kayo, parang worth it talaga lahat ng mga hirap or mga pagod at saka yung mga gasto nyo dito. Pero napakamura naman dito guys. Worth it talaga. So kahit gaano tayo kahirap guys, kahit paminsan-minsan bigyan natin ng relaxing yung ating sarili para kung sa ganon, malimutan natin yung ating mga problema, stress, kahit sa mga panandalian lamang. So hanggang dito lang tayo guys. I hope na nag-enjoy kayo, na-entertain kayo. Sana huwag niyo kalimutan mag-like, mag-subscribe at mag-comment, mag-support sa aking YouTube channel. So thank you so much guys for watching.